Ito po yung pinakamainam, pinaka the best na pamerienda sa ating mga baboy. Ano ito? Ito ba ay tama po kayo. Ito ay fresh malunggay leaves. Ito po ay napakainam na ipamerienda sa mga baboy natin. Very rich in vitamins and minerals, most especially vitamin C. Ito po kasi ay talagang ang vitamin C na to ay nagpapapatatag sa kanilang katawan para ma-boost natin yung kanilang resistensya, labanan yung sakit. Ayan. Lahat ng mga uri ng sakit ng mga baboy nilalabanan nito, oh. Malunggay leaves, oh. Pakain lang po natin yan. Kahit dalawang beses sa isang araw, sa umaga at sa hapon. Ayan, pakain po natin yan. Gustong-gusto nila ang mga ito. Mga ganitong uri ng pamerienda sa kanila. Oh. Ayan, oh. Mga kasaka, oh, fresh. Kung meron kayong mga malunggay dyan sa tabi-tabi ninyo, sa bakuran ninyo, ipakain nyo lang sa kanila. Walang problema po yan. Hindi po, wala pong side effect ito sa mga baboy natin. Napakainam po yung fresh malunggay leaves para pamerienda sa kanila. Higit sa lahat, gustong gusto nila po ito. Talagang hindi sila magsasawa. Okay, so ito po ay isang pamamaraan ko din sa pagpapanatili ng kalusugan ng aking mga baboy. Kahit hindi kayo magbibigay ng vitamins sa kanila. Kahit solo lang ito nibigay niyo sa kanila. Hindi kayo bibili ng mga vitamins para sa kanila. Ito lang. Ayos na to. Wala na kayong problemahin. Kompleto na po ito sa vitamins and minerals. So ayan po. Ito ang malunggay leaves or moringa ang tawag nila dyan. Moringa. Ayan. So ayan. Huwag na po natin tanggalin yung dahon. Ganyan na lang po kasama yung tangkay. Yan, pakain natin sa kanila. Talagang ngunguyain nila yan, kakain nila yan. So, ayan, oh. Sige, ibigay na natin sa kanila para makita ninyo kung paano sila kumain ng malunggay. So, ayan, ilagay na natin yan. Dito lang sa sahig natin ilagay. Ayan, ayan na sila. Kumakain na sila, oh. Oh. Ayan, nakita niyo na, oh. Pati yung nakahiga dyan kanina, eh, ayan. Kumakain na tuloy, oh. So, ayan po. Ang kainaman ng pamerienda natin ito. Higit sa lahat, ito po ay libre. Talagang ito naman ay nakakitipid tayo ng feeds. Ayan, oh. So, Ganyan lamang po natin ginagawa para makatipid tayo sa mga feeds. Meron tayong mga diskarte. Yan, sa ating mga baboy, sa kanilang pamerienda. So, ayan. Yan. Talagang gustong-gusto nila, oh. So, ayan po yung kainaman ng malunggay. Gaya ng sinabi ko, rich in vitamins and minerals. Ito talaga yung panlaban nila sa sakit. Lalong-lalo na yung mga vitamins na yan, vitamin C, nakaw. Matatag po ang katawan nila kapag ganito yung pamerienda natin sa kanila. So, ayan pa mga kasaka, sa isa kong mga tips ngayon sa inyo. Bilang isang magsasaka, talagang ito ay mga karanasan ko na. At ito ay talagang mga ginagawa ko na magmula pa noon. Tignan ninyo, oh. Yan. At sila, kumakain na, oh. Yun. Ayan. Sila na tuloy ay nag-agawan, oh. Nag-agawan na sila, oh. Ayan. Ayan. So, isa pa ay mainam din na maglagay tayo ng tubig po sa kanilang kainan, ganyan. Para pagkatapos silang kumain, kung naiinom sila, meron silang inumin. Pero dapat hindi magtagal yan. Hindi dapat na magtagal yan. Tanggalin din natin kapag may naiwan kasi na tubig, kasi dyan na maglalagi yung mga bakterya, okay? Diyan sila nagpapadami. O, yan. Talagang <laughs> talagang gustong-gusto nila, oh. So, yan. Moringa. Fresh malunggay leaves lang po ang ipakain natin sa kanila. Pamerienda natin sa umaga at sa hapon. Ayan, mainam po yan. Libre. Nakakatipid po tayo sa tips. Sige sa lahat, very organic. Rich in vitamins and minerals. Kapag ganito eh, malusog yung mga baboy natin eh. Mabilis silang lumaki eh. Ayan oh. Kasi alam nyo na ang mga vitamins and minerals ay sila yung nagpapadagdag, nagpapahusay sa mga organs ng katawan ng mga baboy natin. Yung digestion nila, okay, respiratory nila, yan. Lahat ng mga organs nila ay talagang mabubus. Kapag nangyari yan, mabubus din yung kanilang resistensya. Mabubus din ang kanilang mga dagdag na tawag dito, yung kanilang malakas na pangangatawan, okay, resistensya. Ayan, maboost natin yung kanilang resistensya sa sakit. Ayan, yun, kita niyo, tingnan niyo na, oh. Talagang hindi dilaw ba yan, oh. So, ayan po, yung isa sa mga naibigay kong tips ulit sa inyo ngayon, mga kapwa ko magsaka. I-share natin yan sa ating mga kapwa magsaka. At kung mayroon kayong mga tips din, share din ninyo. Yung pamerienda na ginagawa niyo sa mga baboy ninyo, sa mga backyard piggery lang, i-share din po ninyo mga practices ninyo. Kung gusto ko yung mga topics na malaman, sabihin niyo po sa akin at bigyan natin pansin yan. Okay? Magtulungan po tayo, mag-share tayo ng mga ideas sa pagbababoy sa piggery lang po sa likod bahay. No? Yung mga practices ninyo, mga pamerienda ninyo, mga ginagawa ninyo. So ayan po yung tinatawag nating sharing of ideas po sa pagbababoy. So, syempre alam na natin yung pagbababoy ay nakakapagbigay ng tinatawag nating relaxation sa atin. Nakapagtatanggal ng stress yan. So, yan po. Yung mga magandang nagagawa ng pagbababoy. Aside from that, syempre, source of income. Okay. Yan po. So, ayan, tingnan ninyo. Halos paubos na yung binigay ko sa inyo sa kanilang malunggay, oh. Malunggay leaves, oh. So, ayan mga kasaka, ah. Maubos na yung kanilang malunggay, oh. Naghaharutan tuloy sila, oh. Oh. Ibig sabihin nun, kapag naghaharutan sila ng ganyan, malusog po ang kanilang pangangatawan. So, ayan. Maganda, maganda po yung ating pakain sa kanila. Napakahusay po. So ayan mga kasaka, nakapag-share ulit ako sa inyo ng isa pang napakagandang mga idea, mga pamerinda sa ating mga baboy. Maraming maraming salamat ulit mga kasaka. God bless our family. Ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa. So ayan mga kasaka, yan ulit ang sharing ko sa inyo. Yung pagbibigay ng pamerienda sa ating mga baboy. Ito yung moringa o fresh malunggay leaves. Dyan na kayo at maliligo na po ako. Salamat and God bless ulit sa panonood.